Walong lihim ng charismatic na lalaki na parang magnet sa babae. Ang karisma ay isang bagay na mahirap ipaliwanag, pero agad nating nararamdaman kapag nakita natin ito sa isang tao. Ang mga charismatic na lalaki ay hindi lang basta gwapo o mayaman. Kahit pa nga hindi sila matangkad o hindi ganun kapugian, may isang bagay sa kanila na tila hindi mo kayang balewalain. Para silang magnet na hinahatak ang atensyon ng mga tao, lalo na ng mga kababaihan. Pero ano nga ba ang sikreto nila? Paano mo rin ito magagawa? At paano natin ito maiuugnay sa Stoic philosophy? Ngayon, pag-uusapan natin ang walong lihim ng isang charismatic na lalaki at paano mo ito magagamit sa buhay mo. Una, hindi sila nagpapakahirap magpa-impress. Ang isang tunay na charismatic na lalaki ay hindi desperadong magpapansin o patunayan ang kanyang halaga sa iba. Hindi siya yung tipong nagyayabang ng bagong sapatos, kotse o sweldo para lang magustuhan ng babae. Ang ganitong mindset ay isang uri ng attachment. At sa Stoic philosophy, alam natin na ang pagiging attached sa validation ng iba ay isang kahinaan. Ang tunay na karisma ay nagmumula sa pagiging kontento sa sarili. Kung alam mong sapat ka na kahit hindi ka paepal o magpasikat, ang mga tao mismo ang mas maiingganyong lumapit sa'yo. Pangalawa, marunong sila makinig at magbigay ng tamang atensyon. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng maraming lalaki ay ang sobrang pagsasalita tungkol sa sarili nilang buhay sa tuwing may kausap silang babae. Pero ang mga lalaking may tunay na karisma, alam nilang mas mahalaga ang makinig kaysa ang magsalita. Ginagamit nila ang kanilang presence para iparamdam sa kausap na sila lang ang tanging mahalaga sa sandaling iyon. Sa Stoicism, tinuturo ang pag-focus sa kasalukuyang sandali. Ang pagiging mindful sa pag-uusap ay hindi lang nagpapataas ng iyong karisma, kundi nagpaparamdam din sa babae na siya ay tunay mong pinapahalagahan. Pangatlo, may kontrol sila sa kanilang emosyon. Walang babaeng naakit sa lalaking mabilis magalit, madaling ma-offend o sobrang emosyonal na parang batang inagawan ng laruan. Ang mga charismatic na lalaki ay kalmado sa lahat ng sitwasyon. Kahit sa gitna ng tensyon o stress, hindi sila madaling natitinag. Dahil alam nilang hindi nila makokontrol ang ibang tao o ang mga sitwasyon sa paligid nila, pero kaya nilang kontrolin ang kanilang reaksyon. Isang core principle ng Stoicism.
Kapag kaya mong manatiling composed kahit ano pa ang nangyayari, nagmumukha kang isang lalaki na may kumpiyansa at tunay na paninindigan. Pangapat, hindi sila takot sa katahimikan. Napansin mo ba na ang mga insecure na lalaki ay laging may gustong sabihin? Hindi nila matiis ang katahimikan sa isang usapan, kaya nagsasalita sila ng kung ano-ano, minsan wala ng sense. Pero ang mga charismatic na lalaki, hindi sila takot sa katahimikan. Alam nilang hindi nila kailangang punuin ng salita ang bawat segundo ng isang pag-uusap. Ito ay isang pagpapakita ng kumpiyansa na kahit hindi ka nagsasalita, alam mong may halaga ka pa rin. Sa Stoicism, tinuturo ang kahalagahan ng self-restraint. Hindi lahat ng bagay ay kailangang sagutin at hindi lahat ng sandali ay kailangang punuin ng ingay. Panglima, may sarili silang layunin sa buhay. Ang mga lalaking charismatic ay hindi yung tipong wala ng ibang inatupag, kundi ang paghahanap ng babae. May mas malaki silang layunin sa buhay. Kumbaga, ang babae ay hindi ang goal, kundi nagiging bahagi lamang ng kanilang mas malaking misyon. Kapag ang isang lalaki ay may pangarap, ambisyon at direksyon sa buhay, hindi lang siya nagmumukhang kaakit-akit, kundi nagiging inspirasyon din sa iba. Isa ito sa mga pangunahing aral ng Stoicism, ang pagkakaroon ng purpose na mas malalim kaysa sa pansariling kasiyahan. Pang-anim, marunong silang magdala ng sarili nila. Ang posture, galaw at paraan ng pagsasalita ng isang lalaki ay may malaking epekto sa kanyang appearance. Ang mga charismatic na lalaki ay hindi kinakailangang maging pinakamakisig o pinakamaporma, pero may natural silang tindig na nagpapahiwatig ng tiwala sa sarili. Hindi sila yuyuko-yuko o nagmumukhang parang takot sa mundo. Sa psychology, tinatawag itong power posing. Kung paano mo dalhin ang sarili mo ay may direktang epekto sa kung paano ka tinitingnan ng iba. Sa Stoicism, mahalaga ang dignidad sa paggalaw at pagdadala ng sarili. Kung gusto mong magkaroon ng natural na karisma, pagmasdan kung paano ka kumilos at maglakad. Pampito, hindi sila natatakot sa pagtanggi. Alam ng charismatic na lalaki na hindi lahat ng tao ay magugustuhan siya at wala siyang pakialam doon. Hindi siya natatakot sa rejection dahil alam niyang hindi siya maaapektuhan ng mga bagay na wala sa kanyang kontrol. Kapag nagustuhan siya ng isang babae, okay. Kapag hindi, okay pa rin. Ang pagiging detached sa resulta ay isang napakalakas na mindset na automatikong nagpapataas ng iyong halaga sa mata ng iba. Sa Stoicism, isa sa pinakamahalagang aral ay ang hindi pagiging alipin ng approval ng iba. Ang isang lalaki na hindi takot sa rejection ay mas nagiging kaakit-akit dahil nagmumula ang kanyang kumpiyansa sa sarili niyang halaga, hindi sa validation ng iba. Pangwalo, may kakayahan silang pasayahin ang iba. Sa dulo ng lahat, ang isang charismatic na lalaki ay hindi lang dahil sa kanyang tindig, pananalita o kumpiyansa. Ang tunay na dahilan kung bakit sila hinahangaan ay dahil may kakayahan silang gawing mas masaya ang buhay ng mga taong nasa paligid nila. Hindi ito nangangahulugan na dapat kang maging komedyante, pero kung kaya mong gawing mas magaan, mas masaya at mas makahulugan ang interaksyon mo sa iba, ikaw ang tipong lalaking hindi madaling kalimutan. Sa Stoicism, hindi lang tungkol sa sarili ang tunay na halaga ng isang tao. Ang tunay na lalaking mataas ang value ay yung kayang iangat ang ibang tao, hindi lang ang sarili niya. Kung gusto mong maging isang charismatic na lalaki, hindi mo kailangang magpanggap na ibang tao o piliting magustuhan ka ng lahat. Ang kailangan mo lang ay maging pinakamahusay na bersyon ng sarili mo, isang lalaking may tiwala sa sarili, may kontrol sa emosyon at may direksyon sa buhay. Kapag nagawa mo ito, hindi lang babae ang mahahatak mo, kundi respeto at paghanga ng lahat ng tao sa paligid mo. Ngayon na alam mo na ang walong lihim ng isang charismatic na lalaki, ano ang susunod mong hakbang? Ang tunay na karisma ay hindi nakakamit sa isang araw. Ito ay isang patuloy na proseso ng pagpapaunlad sa sarili. Hindi ito tungkol sa pagpapanggap o pagiging ibang tao, kundi ang paglinang ng mga katangiang magpapalakas sa iyong personalidad at pagiging natural na kaakit-akit sa iba. Sa simula, maaaring mahirap baguhin ang ilang lumang gawi. Ngunit tulad ng itinuro ng mga Stoic, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa tamang mindset. Ang pagpapahalaga sa sarili, pag-iwas sa desperasyon, at pagkakaroon ng self-control ay hindi lamang magpapabago sa iyong appeal sa mga babae, kundi sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Isipin mo kung paano magbabago ang buhay mo kung maisasabuhay mo ang mga prinsipyong ito. Ang kumpiyansa na hindi nakasalalay sa opinyon ng iba, ang kakayahang manatiling kalmado sa anumang sitwasyon, at ang kakayahang gawing mas masaya at makahulugan ang buhay ng ibang tao, lahat ng ito ay magpapalakas hindi lang sa iyong karisma, kundi pati na rin sa iyong kalidad bilang isang tao. Ang tunay na karisma ay hindi lamang tungkol sa pagiging kaakit-akit sa panlabas. Ito ay tungkol sa pagiging isang taong may tunay na halaga.
Hindi mo kailangang habulin ang atensyon ng iba. Dahil kapag na-develop mo ang mga katangiang ito, ang atensyon nila ang kusang lalapit sa'yo. Kaya simulan mo na ngayon, alamin mo ang iyong mga kahinaan at unti-unting pagbutihin ang sarili. Huwag kang matakot sa pagbabago dahil ang bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa iyong pinakamahusay na bersyon ay isang hakbang patungo sa isang mas magandang buhay. At tandaan, ang karisma ay hindi lamang isang regalo. Ito ay isang kasanayan na maaaring matutunan, linangin at paghusayan. Maging isang lalaki na hindi lamang hinahangaan, kundi isang lalaking tunay na may halaga at respeto sa kanyang sarili. Ano ang susunod mong hakbang? Handa ka na bang maging isang charismatic na lalaki na hindi lang pang-akit sa babae, kundi isang inspirasyon sa lahat ng tao sa paligid mo? Kung oo, magsimula ka ngayon. Hindi bukas, hindi sa susunod na linggo, kundi ngayon mismo, dahil ang tunay na karisma ay nagmumula sa aksyon, hindi sa puro pangarap lang. Kung gusto mong matuto pa tungkol sa Stoic philosophy at kung paano ito makakatulong sa buhay mo, huwag kalimutang mag-like at subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa susunod na mga videos.